Yan, Kagimat, uh, pag-usapan na natin, Kagimat, to na. Yan, Hepeng Agimat, ano na? Pag-usapan natin, Kagimat, yung sinasabi nila na malakas kargahan na orasyon, ah, na medalyon. What's up mga Kagimat, no? Yan. Pag-usapan uli natin naman yung mga testing, ano. Ito, mag-, pwede tayo mag-testing dito, Kagimat, no? Ah, magandang magandang gabi sa inyo. Ito yung Kagimat. Si Hepeng Agimat, mahilig sa agimat, pero wala namang agimat, no? Kagimat, ah, magbibigay na naman ng idea si Hepeng Agimat sa magandang gamit, no? Pero respeto din natin kung ano yung meron sila, no? Kasi dinadasalan din naman nila yan. Malakas pa rin yung Kagimat, no? Ngayon, Kagimat, ito, may sample. Yan. Magsasample na naman tayo. Samplein natin, Kagimat, yung sinasabi nilang pinakamalakas kargahan na medalyon dito sa atin, no? Ano ba ang pinakamalakas na medalyon na pwede mong tanganin? At anong klase? Merong pulang tanso, merong dilaw, merong silver, merong ang, ano eh, uh, tawag dito, gold. Kanina may, may kasabay kami nagpagawa, silver, may, purong silver ang pinagawa niya. Yung mga alahas niya silver. Pina, ano niya, pinatunaw niya, ginawa niya medalyon, Kagimat, no? Yun. Ayun, uh, maraming maraming salamat din pati yung nagbigay sa amin na bayaw ni Kuya Pakwa ng Banahaw. Nag, nagkita kami sa uh, gawa ng medalyon sa Lipa. Binahagian tayo ng orasyon, uh, pampalakas ng gamit, Kagimat. Na kahit sama-sama siya, Kagimat, no? Kahit sama-sama yung gamit, isang dasalan lang siya, Kagimat. Hindi mo na kailangan tangan to, tangan to, tangan to. Hopefully, uh, makatulong sa atin, no, Kagimat, no? Uh, tawag dito. Yung pwede naman mabahagi yung Kagimat, uh, personal ko po ibabahagi yung kung gusto niyo po nung uh, dasal na ibinahagi po sa atin ng, ni Kuya, ni Kuyang, tawag dito, si Agimat tsaka si Alamat, yon. Si Kuya Alamat at si Agimat, no. Nagkita si Alamat at si Agimat ay nagkita sa Lipa City sa gawa ng medalyon. At binahagian tayo ng isang orasyon na pwede mong gamitin ng lahat niya, isang dasal na lang niya, Kagimat, ang gagawin sa inyo. Isang dasal na lang, hindi na akong papakita ng ang dami-daming dadasalin, no, Kagimat. Yan, Kagimat, uh, pag-usapan na natin, Kagimat, to na. Yan, Hepeng Agimat, ano na? Pag-usapan natin, Kagimat, yung sinasabi nila na malakas kargahan na orasyon, ah, na medalyon. Kagaya ito, Kagimat, ito. Meron tayo ditong magneto, Kagimat, no. Ngayon, ito, Kagimat, magnet dilaw, Kagimat, no. Tak.
Tak. Nakikita mo, Kagimat? Nakadikit siya. Yan, kadikit siya, Kagimat, no? Mamatay ilaw natin, nag, uh, medyo nainit na ang cellphone. Yan. Dikit siya, Kagimat. Dilaw na tanso. Kagimat, testingin natin dito. Yan. Pagpasensya na, nag, uh, medyo mainit na yung cellphone ni Kagimat, no? Naka, naka-charge kasi habang na tayo. Tingnan natin, baka ito malaglag. Wala. Dikit. At, no. Yan, Kagimat. Dalawa. Tatlo. Tingnan natin, Kagimat. Ba't ba hindi nadikit sa pinagawa ni Agimat na na mga medalyon to, Kagimat, oh? Ayan, Kagimat, kahit pararapol ko, oh. Kita nyo, Kagimat? Ito yung pararapol natin. Pero tingnan nyo, hindi siya nadikit. Oh, anong meron, Kagimat? Oh. Oh. Hmm. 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 Kagimat. Ano ba sikreto ni Agimat? Ba't hindi nadikit sa ano? Nakaraan nagbigay din tayo kay Tatay Jebe ng ganito dati, yung pisong malaki. Yun, pinagawa natin. Tanga di tatay, ba't daw hindi nadikit ngayon? Oh. Ano sikreto ni Agimat? Ba't di nadikit to? Oh. Agimat. Ano ba sikreto? Yan. Gusto nyo malaman sikreto, Agimat? Ano? Ito na. Ano, sabihin ko na, Agimat. Dito ko na ba sabihin? Oh. Yan, Agimat, oh. Tayo, hindi po tayo nakikipag uh, pagalingan, kantyaw, ano. Pinapakita natin, Kagimat, yung katotohanan, no, Kagimat, no. <clears throat> Yan, Kagimat. <clears throat> Pero Kagimat, uh, wala akong i-mention na ibang ano, no. Uh, iyan naman, Kagimat, kahit nadikit, kahit hindi, depende pa rin sa magtatangan niyang, Kagimat. Depende pa rin. Kasi kung aalagaan mo niya, Kagimat, kahit yan nadikit tsaka hindi nadikit, pag inaalagaan mo yan, matibay yan. Ngayon, ano, ano silbi ng ganitong hindi nadikit kung hindi mo naman naalagaan? Di ba, Kagimat? Kailangan alagaan mo siya, Kagimat.
No, ano ba sikreto, Kagimat? <clears throat> Yan. Yung sikreto. Yan, Kagimat, no? <clears throat> Pero ito, Kagimat, oh, di ba? Oh. Ano ba maganda? Dilaw o pula? Meron na wala, di ba? Sa pula, sa puti. Kagimat, pero yan sa Kagimat, sasabi ko sa inyo, depende pa rin sa inyo kasi kayo ang mag-aalaga niyan, no? History lang, Kagimat, history lang na ang pulang tanso daw, mas madaling karga, mas malakas daw kargahan. Pero sa akin naman, depende pa rin talaga sa magtatangan, no? Mas malakas daw uh, kargahan. Oh, mas malakas siya, mas mabilis daw kargahan. Pero sa akin, yung sa lakas, pares lang siya. Nasa inyo pa rin yun. Pero history na mas mabilis daw pasukan ng pulang tanso, no, Kagimat. Sa gawaan, Kagimat, mas mahal ang pulang tanso, Kagimat. Pag nagpagawa agad ng pulang tanso, tinanong ko kay sir, medyo mataas-taas pag pulang tanso ang pinagawa niya. Oh, bakit ba nagmamahal ng pulang tanso? Una, mahal talaga ang tansong pula. Tapos, history nga na mas madali siyang kargahan, Kagimat. Sabi nila, mahirap naman. Meron sabi din mahirap, meron ano. Depende siguro sa magkakarga, no? Pero pinakamahalaga dyan, ang pinakamalakas magpakarga, Kagimat. Kung may pagtawag kayo sa Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa. Yun ang huwag yung mawawala. Pag may pagtawag ka doon, sigurado yan. Kagimat, kanina merong, nalimutan ko pangalan ni tatay. Meron tayo nakasabay doon. Nanggagamot niya siya. Ah, uh, Tres Mundo po siya, may edad na po siya, no. May ginamot din daw siya dito sa Cabuyao, Kagimat yun. Medyo maganda din bandingan namin. Pero usually, uh, nabanggit ko nga, kuya, di ba? Tay, di ba ano na kayo, wala na kayo sa ganito. Oh, wala daw, hindi na sila nagme-medal na ganito sa Tres Mundo, no. Yung respeto sa nagme-medal na ganito, meron hindi nagme-medal, meron naman nagme uh, kalikasan, Kagimat, no. Yan, yun, medyo maganda. Napakaganda din ng punta din namin. Nakausap namin si tatay na Tres Mundo, no? Tapos yun, nabigyan din ako mga kuting kadagdag kaalaman. Tapos si tatay, tatay, ano, ah, uh, Alamat, no? Napunta din doon siya ng Tingli, Batangas. Tapos sa uh, Mabini, ano, tapos may bayaw siya doon si Kuya Pakwa na kakilala din natin. Kaya kami nagka-sarap ng banding ng usapan. Sabi niya, may bayaw ako doon si Pakwa, sabi niya, doon ako tumitigil dati. Ah, kuya, kilala ko po yan. Ako yung kumukuha din po ng muchacho. Tsaka yung dignum goma na naging bato, na kalahati bato, kalahati kahoy. Yun. Nung binilikan ko, ubos na po. Yan. Medyo maganda yung banding namin, Kagimat, no. Ito, Kagimat, ah, yan. Mas maganda daw kargahan itong ganito. No? Pulang tanso daw, no. Pero mas magandang nakargahan ko nakaraan. So, Kagimat, ito, Kagimat, itong ganito pinagawa ko. Ano yung pinagawa ko?
Pisong malaki. Yung di na nagagamit, pisong malaki natin, no. Tibay, no. Yan, KaAgimat. Ah, maraming maraming salamat sa inyo na naman, no, KaAgimat. Ah, naway makatulong din sa inyo yung mga napagkwentuhan din natin dito, no, KaAgimat, no. Yan. Abangan nyo yung babahagi natin ni libre, KaAgimat, no.